Hi guys, my name is Crystal B. Gallega, representing in Chicago Lod. Naniniwala sa kasabihan na hindi porket kagandahan ng isang tao ay kailangan mo ng lait-laitin. Thank you.
Wow!
Good evening everyone. I am Angel Reyes, eighteen, representing It's Academy Troopers! May kasabihan, hanggang may buhay, may pag-asa. Thank you po.
Ladies and gentlemen, my name is Crizel Angela G. Macaraig, nineteen years old, representing Team Mods! Naniniwala po ako sa isang kasabihan, kapag ika'y nag-aral ng mabuti, may may patutunguhan.
Micaela Gwen Bariso, representing Little Dream Boys. Naniniwala po ako sa kasabihan, time is gold.
Wow! Grabe! Bagong-bago. Maraming salamat.
Good evening, everyone. I am Realika Saladaga Talagon, representing Dope Boys!
Good evening, everyone. My name is Angel Natalie from K N R pala, sorry. May, may kasabihan po tayo na pag may sinaing, may hahain.
Hindi mo sinabi gutom ka pala, be! <laughs> Maraming salamat,
My name is Julian Salmin, Representative Team Boss B. Naniniwala ako sa kasabihan, ang ganda ay wala sa labas na anyo, kundi nasa harapan nyo na. And I thank you.
Grabe! Napapalakpak ako dun, be! <laughs> Ang